Ayun mga kapalaboy, nandito na ako sa favorite place ng mga riders, ang Dingalan. Ayan, I love Dingalan. Dito sila lagi, ayan oh. Dito sila lagi nagpi-picture, nagpapahinga, ayan. You know, may mga picture-picture sila ron. Tapos talaga naman maganda yung lugar dito kasi kita mo yung bundok, ayan. May mga nagpi-picture pa, ayan. Tingnan mo nyo, no? Talagang kilalang kilala ang Dingalan sa lugar na to, sa spot na to. Yan. So ito rin yung pinakamaraming vlog, pinakamaraming mga vlogger na nagpupunta, pinakamaraming riders na gumagala dito sa may Gabaldon. I love Gabaldon. Yan. Diba? So maganda yung lugar, malamig. Paghapon malamig, paghapon. <laughs> Pagkatanghali mainit. Yan. Yan yung spot ng I love Dingalan. Yan. Tara. So hindi na ako didiretso ron kasi sawa na ako dun eh. Dito naman tayo sa may ano. Dito tayo sa may dito tayo sa may dito. Bato Ferry. Kung bago man sa inyong pandinig ang Bato Ferry, sa pagkakaalam ko, ito yung kasabay ng tawag dito, kasabay ng, hindi ko na masabi na naman, nakakalimutan ko na naman. Basta, Dupinga. Oh, yun yung kasabayan ng Dupinga na dating sumikat nung panahon ng mga 2000, 2001, 2002, ayan. So, ayan, ito yung kasabay. So, tara, puntahan natin yung Bato Ferry. Ito lang din yun, ayun, sa may tulay na yun. So, malapit lang. Kaya, samahan niyo ako puntahan natin. Kasi napansin ko, maraming kubo, you know. Ang daming kubo sa may ilalim ng tulay. So, tingnan natin kung ano ba yung kaganapan doon. Maganda ba? Nag-level up na ba sila? Kasi alam ko dati, bato lang yan. Ayan. So ngayon, marami ng kubo. Dati kasi nung ano, bumaha, naanod yung mga kubo. So ngayon, may mga bago na uli silang kubo dito. So sana naman wag nang bagyuhin para dire-diretso na yung kagandahan dito sa may Gabaldon. Ganda oh. May mga puno pa sila dito sa gilid oh. Mas maraming tao, ang ganda ng mga kubo oh. Tara, puntahan natin. Pasyalan natin yung Bato Ferry. Ganda oh, may batong malaki siya doon sa gitna. Hindi ko lang alam kung saan yung entrance nito eh.
Okay, tara sipatin natin. Talagang pinapaganda yung lugar na to kasi nga eh, talagang ito yung pinaka tourist spot dito sa may Nueva Ecija. Tourist spot talaga siya. So hindi ko lang alam kung nasaan yung pinaka entrance niya dito. Ayun, dito pala. Ayan, baba lang kayo dito. Tapos kakaliwa kayo dito sa may welcome to Bato Ferry. Yan. Tingnan natin kung ano yung kaganapan dito. Oo. Yun. Tingnan natin kung magkano ba yung entrance, magkano ba yung pinaka-cottage para alam natin. Okay. Bossing, magkano daw yung cottage dyan?
Ay, ewan ko lang po, boss. Sa parking lang po kami.
Ah, sa parking lang kayo. Magkano yung pinaka-parking nyo ito? Wala kayo entrance, no?
Wala po, parking lang po, 10 lang.
Sa parking lang. Yung mga cottage, ha, doon ang bayaran cottage.
Doon po bayaran po ng parking.
So magkano yung parking?
10 lang po.
Sa pula. Ayan, mura lang yung parking dito. Babayaran agad.
Opo.
Mamaya na pag-uwi.
Bayad na po.
<laughs> Okay.
Sige, boss, tara.
Mababa lang yung parking nila rito. 10 lang, ano?
Opo, sir.
Tsaka mukhang maganda na ya.
Opo, maganda na po yan.
Sige, bablog ko nga eh. Maganda eh. Kaya napansin ko eh.
Okay, salamat po.
Okay, sige. Maganda ba yung mga kubo?
Opo.
Sige, sige. Yan. So, parking lang yung babayaran nyo rito. Wala nang entrance. Ganda ng mga kubo dito mga kapalaboy. Kaya wag na kayo lalayo oh. Dito lang, panalo na rito. Ayan, papasok kayo rito sa may Isla 1 and 242 Cottage. Hindi ko lang alam kung bawal pumasok sa loob ang sasakyan. So siguro pwede naman yung single. Pwede naman siguro yung single dito. Ayan. Ayan yung pinakailog niya dito. Ayan, pinakailog niya. Yun, no? Sarap dito. Mga kapalaboy. Doon tayo sa pinakadulo. Tara, pasyalan natin. Ayan yung mga kubo niya, oh. Yan. Maganda, maganda yung mga kubo nila rito. Talagang inayos talaga nila. Yun lang, medyo mahihirapan lang talaga yung motor nyo kasi nga lupa, yung dadaanan nyo lupa. Kaya nahihirapan <laughs> ako ng konti. Ah! Yan. Tayo sa pinakadulo. So kailangan lang natin manggilid kasi medyo mahirap dumaan. Ay, may mga second floor oh, mga kapalaboy. May mga second floor yung ano nila. Yung kanilang mga cottage. Ganda. Tayo sa pinakadulo. Kaya may mga siomay na rin. Hindi ka mag-siomay.
Ayan oh, dito oh. Babalik tayo, may tumatawag sa akin. Ayan. Ala, ala naman. Wow! So ito yung pinakadulo. Ito yung pinakadulo na pinuntahan ko. Ayan oh. Ganda. Okay naman. Malinis naman yung tubig. Ayan oh. Tapos ito yung mga cottage sila. May mga second floor. Tapos dito may mga single. Ayan. Ayun pala tumatawag sa akin kanina. <laughs> Maganda, sulit na. Tapos dito may tubig. Ayan. Maganda naman yung tubig dito. Yun, may mga agos dun oh. O, tingnan ko ha. Konti lang, konting pasya lang. Ala, patayin ko muna yung 360 ko. Yan oh. Parang falls to ah. Parang falls. Yan. Masarap maligo, masarap. Masarap maligo. Malalim. Babaw. Okay. Babaw lang daw. So may mababaw. May malalim. Yan. So ito yung parang falls oh. Parang falls. Pwede kang magpadulas dun oh. Ganda oh. Suabe. Yan. Mukhang mawala yung cellphone ko na. Yan yung kanilang parang falls maliit. Tapos umaagos dito. Dumidiretso doon sa ilog. Yan. Sounds good to. Sounds good mga kapalaboy. Pagka gusto nyo, nire-recommend ko sa inyo to. Maganda puntahan to. Kasi malinis yung lugar. Malinis. Tapos mababaw lang yung ilog. Hindi siya malalim. So last time kasi minsan malawak yung tubig dito. So ngayon maganda naman yung panahon, mababaw lang. Yan, tara, pasyal tayo sa may gawi doon. Ba't ganun yung motor ko parang palyado? <laughs> Tara, let's go.